Sino nagsabi nun? Mamatay na lahat ng korakot. Kung pwedeng mangyari yon, pag sinabi mong mamamatay ka kapag kurakot ka, sasabihin mo ba? O, yun ang test. Can we safely conclude, mga kabatas natin, na lahat ng nang-imbestiga o gumawa ng investigasyon dito, kasangkot? Legislative Department, both Congress and House of Representatives, Congress. Legislative Department or Congress, both House of Representatives and Senate, nag-imbestiga. Parehong kasangkot. Executive Department, gumawa ng ICI, parehong kasangkot. Mag-a-agree ba kayo dyan? Press nyo nga yung one, public, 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 publiko. Nag-a-agree ba kayo dyan? Kasi ako naniniwala akong ganon. Nag-iimbestiga sila para maisalba nila yung sarili nila. Kumbaga, it's trying to actually know the moves of the people who are actually going to prosecute them. Tumitingin sa baraha para makita kung paano nila ililigtas yung sarili nila.
Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media, ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko,
Ito kasi mga kabatas natin, da-dissect-dissect natin. Tignan nyo. Sabi niya pati sa media. Bayaran kasi mga yan eh.
ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa. Pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw, minamahal kong kasamahan.
Tignan.
Bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media, ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya?
At sa ilang media, di pa rin nila kayang sambitin yung pangalan niya. Bayad eh. Kayo naman. Di ba?